Ma'am, tara. Tupokus mo ba naman talaga ako? Opo, tara na po. Labas na ko. Parang may nakita ko gumagsak doon eh. May coverage po ito. <laughs> Yan. Happy Babae daw kayo dyan! <laughs> Ma, wait lang po ah. Yes. Sige manan Patakan na yo Excuse me Tati di mana Tati di mana Tati di mana Tati di mana You're not perfect, but... <laughs>